Sa mga balitang mayroong pag-asa, Grief Recovery Seminar isinagawa para gabayan ang mga leader sa pagtulong sa mga miyembrong nagluluksa. Sabbath School Teacher Training, pinalakas ng N E L M para sa mga bagong miyembro nito. Ministerial Spouses Association sa Sorsogon, pinangunahan ang Happy Seminar para sa pamilya at komunidad. Apat napu't pitong katao na binyagan sa isinagawang pangangaral sa Cainta, Rizal. A W R Bacarra, ipinagdiwang ang ikatlong anibersaryo ng ministeryo. Evangelism sa Lubang Island, isinagawa kasama ang community service at house-to-house visitation. Kay Jesus, Safe Ako, Sure Ako Evangelism, idinaos sa Alaminos, Laguna. Lahat ng iyan ihahatid mula sa tanggapan ng Hope Channel North Philippines. Ito ang HOPE Today H C N P News. Masayang pagbati sa inyong lahat. Muli kaming nagbabalik upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa Luzon. Upang tulungan ang mga leader sa mga iglesia na mas makapagbigay ng gabay sa mga kapatiran na dumaranas ng lungkot at pagkawala, isinagawa ang Bi-Union Grief Recovery Seminar na pinangunahan ng Northern at Southern Luzon Philippine Union Missions. Sa pagtutok ng programa, binigyang diin ang kahalagahan ng counseling at pag-aalaga sa mga miyembro. Para sa balitang may pag-asa, ihahatid ni Alpha Chris Alteros.
Naging makabuluhan ang isinagawang Bi-Union Grief Recovery Seminar sa Northern Luzon Philippine Union Mission Headquarters noong August twenty-two to twenty-three, twenty twenty-five. Ang programa ay sama-samang inorganisa ng Adventist Family Ministries, Women's Ministries at Ministerial Spouses Association or M S A. Layunin nitong ihanda at turuan ng mga church leaders kung paano tumulong at gumabay sa mga kapatid na dumadaan sa matinding kalungkutan at pagkawala ng mahal sa buhay. May temang Seasons, Moving Through the Changes of Grief and Loss. Ibinahagi ng seminar ang iba't ibang paraan kung paano maunawaan ang proseso ng grief, Tinalakay dito ang mga karaniwang pinagdadaanan ng tao sa panahon ng pagluluksa at kung paano ito mas mapapagaan sa tulong ng pananampalataya at suporta ng komunidad. Bukod sa mga lectures, nagkaroon din ng counseling sessions at workshops na nagbigay ng praktikal na kaalaman kung paano makikinig, makikiramay at magiging daluyan ng pag-asa para sa mga nakakaranas ng lungkot at pangungulila. Naging oportunidad din ito para sa mga leaders na magbahagi ng kanilang sariling karanasan at matuto mula sa isa't isa. Ipinakita ng seminar na sa kabila ng sakit ng pagkawala, may lakas na nanggagaling mula kay Kristo at sa pagkakaisa ng Iglesia. Dahil dito, mas handa ang mga church leaders na umalalay sa kanilang mga miyembro at ipaalala na hindi sila nag-iisa sa kanilang pinagdadaanan. Flourishing through the seasons. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Alpha Chris Alteros para sa Hope Today, H C N P News.
Matagumpay na naisagawa ang Sabbath School New Members Teachers Training sa Northeast Luzon Mission Conference Hall sa Alicia, Isabela. Layunin ng programang ito na higit pang mapatatag ang ministeryo ng Sabbath School sa buong misyon. Dumalo rito ang mga Sabbath School leaders at head elders mula sa iba't ibang distrito upang palalimin ang kanilang kaalaman at kasanayan sa pagtuturo. Si Solomon Cades para sa Balitang May Pag-asa.
Sa layuning higit pang mapatatag ang ministeryo ng Sabbath School, matagumpay na isinagawa ang Sabbath School New Membership Teachers Training nitong ikalawampu't tatlong araw ng Agosto ng taong kasalukuyan sa Northeast Luzon Mission Conference Hall, Mabini, Alicia, Isabela. Dinaluhan ito ng mga Sabbath School leaders at head elders mula sa iba't ibang distrito upang pagtibayin ang kanilang kaalaman sa kasanayan sa pagtuturo. Isa sa mga pangunahing tagapagsalita ay si Pastor Jules Bermudez, Sabbath School Director mula sa Northern Philippine Union Mission. Sa kaniyang mensahe, binigyang diin niya na ang mga guro at leader ng Sabbath School ay mahalagang katuwang sa pagpapalago ng pananampalataya at espiritual na kaalaman ng bawat miyembro.
Nagkaroon tayo ng napakaraming attendees, humigit kumulang na five hundred ang attendees na dumalo upang daluhan ang New Members Class Teachers Training, na kung saan ang ating layunin ay lahat po ng atin pong mga Sabbath School teachers sa bawat iglesia ay matutunan nila kung paano Palaguin ang pananampalataya ng mga bagong hikayat sa iglesia at upang hindi sila lalabas, bagkus ay sila po ay lalago at magiging pagpapala rin sa lahat ng mga nananampalataya.
Bukod dito, nagbahagi rin ng mahalagang lektura at promosyon ang mga direktor mula sa misyon. Tinalakay nila ang mga epektibong pamamaraan ng pagtuturo, tamang pagharap ng mga bagong miyembro at ang kahalagahan ng pakikipag-ugnayan sa loob ng Sabbath School. Ang mga aralin ay nagsilbing gabay upang maging mas handa at masinop ang bawat guro sa kanilang ministeryo.
Ang layunin ng Sabbath School Department ay upang maturuan ang mga Sabbath School teachers, higit sa lahat ang new members teachers class, na maging aktibo at higit sa lahat ay ma-equip upang makita at malaman nila kung papaano nila magima-, magamit ang kanilang talent at higit sa lahat ang kanilang kasiglahan upang mapalago ang mga bagong kaanib sa loob ng iglesia na mapanatili hanggang sa pagdating ng ating Panginoong Jesus.
Ako po ay nagpapasalamat sa Panginoong Diyos. Naka-attend po ako ng training dito po sa Northeast Luzon Mission. At marami po akong natutunan tungkol sa kung paano pangangalagaan ang mga bagong kaanib ng aming iglesia. At natutuwa po ako na mai-share ko po sa kanila ang aking natutunan sa, sa araw na ito. At dadalhin ko po sa kanila upang lalong mapatibay po ang kanilang pananampalataya at lalago sila sa kanilang pananampalataya.
Sa pagtatapos ng programa, iniwan ng mga tagapagsalita ang hamon na ipagpatuloy ang dedikasyon at malasakit sa paglilingkod. Ang Sabbath School New Membership Teachers Training ay hindi lamang nagbigay ng dagdag kaalaman, kundi nagpaalab din ng bagong inspirasyon at panibagong sigla upang higit pang pagyamanin ang ministeryo para sa Diyos at sa kapwa. Layon ng maghatid ng balitang may dalang pag-asa mula dito sa Northeast Luzon Mission, Solomon Cadiz nag-uulat para sa Hope Today at C N P News.
Isinagawa ang Happy Seminar Evangelistic Crusade para sa mga pamilya sa komunidad ng Gate, Sorsogon. Pinangunahan ito ng Ministerial Spouses Association na may layuning palakasin ang pananampalataya ng mga pamilyang dumalo. Kasabay nito, nagsagawa rin ng iba't ibang paglilingkod gaya ng medical at dental mission, maging ng Mother's Class. Ang detalye ng kaganapang ito, Balitang May Pag-asa ni Cookie John Rafalio.
Sa pakikisangkot sa Harvest twenty twenty-five, ang mga asawa ng mga pastor o tinatawag na Ministerial Spouses Association ay nagsagawa ng pangangaral sa Gati Sorsogon na may temang Happy Family Seminar, Discovering God's Wonderful Plan for the Family.
Kasama po ang buong team ng Ministerial Spouses Association. Nagkakaroon po kami ngayon dito ng Evangelistic Crusade na kung saan gabi-gabi kami nangangaral. At maliban po sa pangangaral gabi-gabi sa araw, kami po ay nagdadalaw sa mga tahanan ng aming mga kaibigan sa lugar na ito. At nagkakaroon din po kami sa hapon ng Mother's Class. At nagkaroon din po ng tinatawag nating medical, dental, and optical mission. Napakasaya pong maglingkod sa kabila ng kahirapan kasi po kapag kami ay nag-visitation, dumadaan kami sa napaka, napakalawak na ilog na ang tulay ay kawayan. Kahit na mahirap ang daanan, kapag narating na namin ang kanilang mga tahanan, talagang masaya na makita mo sila na may ngiti sa kanilang mga labi at talagang gustong-gusto nilang makarinig ng pabalita ng Diyos. Gusto-gusto nilang dalawin at mapagpanalanginan po namin. So, sa aking mga kapwa mga ministerial spouses at ganoon din sa ating mga kapatiran, patuloy po tayong maglingkod kasi ang Panginoong Diyos ay parating naririyan, hindi niya tayo pababayaan. Basta tayo po ay gumawa para sa Kanya.
Sa bawat gabing pangangaral ay binigyang diin kung gaano kahalaga ang masaya, malusog na pamilya. Ang paglilingkod na ito ay nagbigay ng kasiyahan at inspirasyon sa mga taga-Gati Sorsogon para mas makilala nila ang ating Panginoon.
Nagkaroon kami ng Happy Family Seminar. Ginawa ito sa loob ng sampung mga gabi at nagkaroon din kami ng dental, optical, and medical na misyon. Ang impact nito sa gabi-gabi na gawain ay napaka, napakaganda. Nagpapasalamat ako sa M S A, sa suporta, ganun din po sa ating misyon at sa buong distrito po ng South Sorsogon na talagang sumuporta ang lahat para po sa lahat ng mga pangangailangan. At ang host, ang Gati Seventh-day Adventist Church, maraming salamat sa inyong suporta. Purihin natin ang Panginoon sa success po ng gawain. Pagpalain po tayo.
Bunga ng kanilang paglilingkod ay masaya ang kalangitan sa mga individual na tumanggap sa ating Panginoon sa pamamagitan ng bautismo.
Ang gawain ng Panginoon ay magpapatuloy habang tayo ay nag-aantay sa Kanyang pagbabalik. Mula dito sa Gati, Sorsogon at may layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa, Cookie John Rafael nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa isang linggong serye ng pangangaral sa Cainta Rizal, apat napu't pitong katao ang nagdesisyon na tanggapin si Jesus bilang kanilang personal na tagapagligtas sa pamamagitan ng bautismo. Isang patunay na patuloy na kumikilos ang Diyos sa puso ng kanyang mga anak. Ang detalye ng masayang kaganapan ihahatid ni Mary Angeline Basikulan para sa Balitang May Pag-asa.
Isang linggong serye ng pag-asa at pananampalataya ang isinagawa ng Central Cainta S D A Church sa pamamagitan ng crusade na may temang Buhay at Pag-asa sa Diyos.
Sa pangunguna ni Pastor Jimboy Viligan, idinaos ang isang linggong krusada na may layuning maipahayag ang buhay at pag-asa sa Diyos. Si Pastor Noel Galang ang nagsilbing pangunahing tagapagsalita na buong puso ang naghatid ng mga mensahe ng kaligtasan at pananampalataya.
Purihin po ang Diyos sa araw na ito na naging matagumpay po ang ating pong gawain dito po sa Cainta District uh, Crusade mula po noong August seventeen to twenty-three. At ating po nakita sa araw na ito na ang Panginoon ay kumikilos, patuloy po na gumagawa sa ating pong kalagitnaan sa loob po ng isang linggong pangaral. At sa araw na ito mayroon pong forty-seven na precious souls na tumanggap sa ating pong mahal na Panginoon. At nais ko pong kunin ang pagkakataon na ito na gusto ko pong pasalamatan ang buong distrito po ng Cainta. Mula po sa mga elders, lahat ng mga, mga opisyalis, sila po ay nakikiisa. Sama-sama po kaming gumagawa. Mula po sa maliit na mga bata hanggang sa mga may edad. Lahat po ay uh, nakikisama, nakikilahok at purihin po ating pong mahal na Panginoon.
Uh, bilang leader ng ating komperensya, isang kagalakan na magpasya ang mga kapatid sa Cainta District na magsagawa ng isang malakihang pangangaral bilang pagganap at pagtupad sa programa ng ating iglesia pangsanglibutan, ang Harvest twenty twenty-five ng ating division. Ako po'y nagpapasalamat sa mga kapatid natin sa C L C, particular sa Cainta, Area three, ang kanilang uh, masipag at masiglang pakikibahagi po sa pangangaral ng salita ng Panginoon. At ito ay uh, naging matagumpay sa biyaya ng Panginoon na nag-harvest ng uh, mahigit na apat na po at pitong mga mahalagang kaluluwa para sa kaharian ng Panginoon.
Pagkatapos ng isang linggong programa, dumating ang araw ng Sabat na siyang naging patunay ng natamong tagumpay.
Napuno ang buong sambahan ng mga dumalo at naroroon din ang mga nagpasyang magpasakop sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo. Humigit kumulang apat napu't pitong tao ang nabinyagan. At sa pangyayaring ito, tunay ngang napatunayan na may pag-asa sa Diyos na nagbibigay ng bagong simula at buhay na ganap. Sa kabuuhan ng naganap na krusada ay isang malinaw na patunay na ang salita ng Diyos ay may kapangyarihang humipo at magbago ng buhay.
Okay. Uh, nahikayat ako uh, lalo na mapalapit sa Panginoon dahil madami siyang taong ginamit para lalong tumibay yung aking faith sa Kanya. May isang pamilya na lalo pong nag, uh, nagturo sa akin kung paano maging uh, matatag yung aking faith kay Lord. Yun po yung Perez family. Ngayon nagkaroon din po ng pagkakataon na magkaroon po ng crusade. At wala po sa akin naghikayat pero kusa po akong lumapit. At ipinagkatiwala po na gusto ko maging lalo pang makilala at maramdaman ang Panginoon. Tanggap na tanggap ko po siya sa puso ko. Tunay po talaga siya.
Ang malaking bilang ng mga nabinyagan ay hindi lamang bunga ng isang linggong pagtuturo, kundi ebidensya ng matiyagang paghahanda at pagtutulungan ng buong iglesia. Ang karanasang ito ay nagsisilbing paalala na hindi kailanman mawawala ang bunga ng gawain kung ito'y ginagawa para sa kaluwalhatian ng Diyos.
Layunin maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Angeline Basikulan, nag-uulat para sa H C N P News.
Tatlong taon ng paglilingkod at pagbabahagi ng mabuting balita ang ipinagdiwang ng Adventist World Radio Bacarra sa kanilang anibersaryo. Sa pamamagitan ng radyo, nakarating ang mensahe ng pag-asa sa maraming kababayan at nagdulot ng inspirasyon sa mga nakikinig. Ang kwentong ito ng pag-asa ihahatid ni Krisa Balete.
Ipinagdiriwang ng Adventist World Radio Bacarra ang kanilang ikatatlong anibersaryo sa pamamagitan ng makabuluhang motorcade at pamimigay ng mga libreng radyo sa Pasuquin, Ilocos Norte bilang patunay sa kanilang patuloy na dedikasyon sa pagpapalaganap ng mga salita ng Diyos.
Ang nasabing aktibidad ay naglalayong maabot ang puso at isipan ng mga residente ng Pasuquin, lalo na ang mga nangangailangan ng espiritual na patnubay sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng Ebanghelyo gamit ang radyo at pamamahagi ng mga babasahin.
Dakkel ti naalak nga epekto iti W A W R. Nang nangruna dagiti Dagiti nagdengdengeg nga mabaliwan iti panagbiagda nga agturong da ken ni Apo Dios. Dayjay dagiti experience da dagiti ti magustuak la unay. So nga dayjay iti kasla ma-feel ko talaga nga God is love talaga. Ay ayatin na tayo ni Apo Dios.
Samantala, ipinahayag ng isang kapatiran na bahagi ng A W R Bacarra ang kaniyang nararamdaman bilang taga-suporta at tagapagsalita sa radyo.
Una sa lahat, masaya ako. Pangalawa, I feel fulfilled. Bakit? Kasi I believe that everyone has a purpose kung bakit nasa lupa siya, no? Dahil nandito ako, may purpose ang buhay ko, and one of the purposes of my existence is to give glory to my God. When I serve as one of God's servants sa A W R, uh, nafe-feel ko yung ano, yung fulfillment. Kasi kung di rin lang ako nagagamit ng Panginoon sa anumang kaparaanan sa kanyang gawain, wala akong kwenta, di ba? Pero since kahit kapiraso meron akong contribution sa gawain ng Panginoon, natutuwa ako. So I feel glad and I feel fulfilled. Bakit? At my age, no, at my age, I'm sixty-five, God is still counting on me and God still believe in me na meron pa akong pwedeng itulong sa kanyang gawain.
Ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang pagtatapos ng isang taon, kundi isang paglalakbay ng patuloy na paglilingkod sa komunidad. Ipinakita ng A W R Bacarra at mga katuwang nito ang kanilang tapat na paglilingkod at walang sawang pagpapalaganap ng mabuting balita na walang hangganan at limitasyon.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Krisa May Balete, nag-uulat para sa Hope Today, H C N P News.
Sa Lubang Island, pinagsama-sama ang community service at evangelism upang maabot ang mga residente. Kabilang dito ang libreng gupit, house-to-house visitation, children's time, at pagbabahagi ng salita ng Diyos na nagbubukas ng puso ng maraming pamilya. Para sa masayang paglilingkod na ito, Balitang May Pag-asa ni Jeyus Madayag.
Isinagawa sa Barangay Tagbak Lubang, Occidental Mindoro ang isang evangelistic crusade na pinangunahan ni Pastor Arian Pascua kasama ng mga Adventist volunteers. Layunin ng programa na maabot hindi lamang ang matatanda kundi pati na rin ang mga kabataan at pamilya sa komunidad.
Bilang bahagi ng gawain, nagkaroon ng iba't ibang community-centered activities gaya ng activities para sa mga bata, house-to-house visitation at libreng gupit para sa mga residente. Tuwing gabi naman, idinaraos ang mga pagpupulong na puno ng awitan, panalangin at pagbabahagi ng salita ng Diyos. Isa sa mga pinakamahalagang bunga ng programa ay ang mga kapatid na nagdesisyon na tanggapin si Jesus bilang kanilang personal na tagapagligtas. Isang makapangyarihang patunay ito na ang mensahe ng Ebanghelyo ay patuloy na humahaplos sa puso ng bawat nakikinig. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa. Ako si Jeyush Madayag para sa Hope Today H C N P News.
Sa Alaminos, Laguna, isinagawa ang evangelism program na may temang Kay Jesus Safe Ako, Sure Ako. Isang linggong gawain ng pananampalataya ang nagbunga ng mga desisyon na tanggapin si Kristo at mamuhay para sa Kanya. Alamin ang tagumpay na ito, ihahatid ni Shekinah Saliot para sa Balitang May Pag-asa.
Sa loob ng sampung gabi, isinagawa sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna ang Pastor Crusade na pinangunahan ni Pastor Florencio Perez Junior, District Pastor ng Metro San Pablo two, katuwang ang kapatiran mula sa San Bartolome Seventh-day Adventist Church at San Miguel Seventh-day Adventist Company. Ang pagpupulong ay isinagawa bilang pagpapatuloy ng Elders Crusade na ginanap sa parehong barangay, kung saan pitong ang tumanggap kay Kristo at nabautismuhan. Sa hangaring mapalalim ang kanilang pagkaunawa sa katotohanan, mapalago ang pananampalataya at maipahayag ang magandang balita ng Panginoon sa mga hindi pa nakakarinig nito. Isinagawa ang serye ng mga gabi-gabing pag-aaral ng salita ng Diyos.
Ang pangyayari sa lugar na ito ng San Gregorio ay isang napakahalagang kaganapan sapagkat uh, sa panahong ito na napakarami ng mga kalamidad na dumarating. Alam natin na ito'y mga palatandaan na magaganap bago dumating ang ating Panginoon. Kaya ito'y mga bagay na mahalagang malaman ng maraming mga tao sapagkat ito'y nagbabadya na ang ating sanlibutan ay magtatapos at malapit nang bumalik ang ating Panginoon. Lahat ay dapat ma-inform sa mga pangyayaring ito sapagkat alam natin na sa mga nagaganap ay hindi na magtatagal at malapit nang bumalik ang ating Panginoon. Marami pang mga kababayan tayo na hindi nakakapakinig ng pabalita tungkol sa Panginoon na nagligtas sa ating lahat. Kaya napapanahon na para tayo'y lahat ay maging uh, porsigido sa pagdadala ng pabalita sa lahat ng dako, sa lahat ng lugar na ating maaabot. At nawa, Ito ay ito'y naging pagpapala sa lugar na ito at tayo may umaasa na hindi ito nawalang kabuluhan sa lahat ng mga nakinig sa lugar na ito. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Masiglang dumalo ang mga bagong kapatid sa pananampalataya kasama ang mga interesadong tagapakinig upang pakinggan ang mga mensahe nagbibigay katiyakan ng kaligtasan. Sa bawat pahayag ng salita ng Diyos, muling ipinaalala na sa kabila ng kasalanan at kawalang katiyakan sa mundong ito, may tiyak at walang pag-aalinlangang kaligtasang matatagpuan kay Jesus.
Natutunan ko kay Jesus para sa kabutihang sa atin, pagtulong para maging magliwanag ang isip para sa Diyos.
Naging masaya po ako sa araw-araw na pakikinig ko dahil nakakinig po ako ng mga salita ng Diyos at masayang nangyari po.
Sa pagtatapos ng sampung gabi, nakita ang patuloy na pagkilos ng Diyos sa puso ng mga tao sapagkat dalawang bagong kaluluwang muling tumanggap sa panawagan. Patuloy ang pag-ani ng bunga sa pananampalataya dulot ng taimtim na panalangin at pagtutulungan ng buong iglesia. Mula rito sa Barangay San Gregorio, Alaminos, Laguna, ako si Shekinah Tisaleot, nag-uulat ng balitang may pag-asa para sa Hope Today, H C N P News.
Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang hatid ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang A W R eighty-nine point one F M. Mapapanood din ang mga teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng Adventist World Radio Manila, North Luzon Philippine Union Mission, Central Luzon Conference at Adventist Medical Center Manila. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy pa rin ang aming pagtanggap ng mga balitang nais ninyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news at hope channel dot p h o gamitin ang hashtag H C N P News sa inyong mga social media posts. Mula dito sa Hope Channel North Philippines, sa ngalan ni Pastor Sherman Fidacan, ako si Nathalie Aguinaldo at ito ang Hope Today, H C N P News.